Po, ito na tayo, last 500 meters to the finish line. Huwag na kayong kukunap, huwag na kayong pipikit. Humiya na kayong kumain, sigurado! Nagbabaga, nagliliyab, nag-aapoy na ang iba tanu, mga atas si Benedict Viernes! Okay. Wala, walang nakatakas. Inabutan tong nag-solo breakaway kanina. Ito na, oh. Bounce sprint rematihan to. Grabe. Isang balik na lang. Okay, naku po, Diyos ko po, kain dos. 50 riders ang magre-rematihan dito. Walang makatakas eh. Doon, eh, bumabaon na naman sa harapan si Marco Romanog. Nagbabadyang tumakas si Marco Romanog sa harapan. Talaga, Aidan James Mendoza na doon na rin sa harap. So, napakahaba ng kanino, Battle of the Sprinter to ng mga MTB. Jolo Sales. Ay, mga magagaling, Junjun Cabadido. Eh, si Yannick Reyes, Ronnie Ramos, J.R. Estrada. So, dito na sa harapan itong si Aidan James Mendoza and Marco Lomano. So, nakabantay itong si team natin, si Aidan, si Cabadido.
Okay. We are now entering on the fourth lap.
O, di pagbalik remate na.
Ano, malalaman na natin.
Ha? Ayaw in-announce ko na pagbalik remate sana. Okay. So, napakarami ng ating mga riders. Ito yung mga mahirap talagang makipagrimatihan. Dito talaga eh, ubos kung ubos. Kaya tignan mo, oh, mga 60 to 70 riders itong magre-remate na to. No more breakaway tayo. So pumapaharap na yung mga big guns, mga sprinter. Battle of the Sprinter to eh. Battle of the Sprinter. Sino ang makakatakas? Ito yung isa sa last pick na nanalo. Yan, nakapula si Ronnie Ramos, Yannick Reyes, Junjun Cabadido. Yan yung mga sprinter dito. Andito naman si harapan tong si Marco Lumanog. Aidan James Mendoza ng Go for Gold andito. Chiro, ayan, pinagmamalaki naman ng Aurora. Ayan, nakapula na yon. Jinli, Kiara Estrada. Mga sprinter to. Grabe. Ubos to ubos dito. O yun, si Arnel Mendoza. Isang ex-pro cyclist. Ronnie Ramos. Benedict Pianes, andito lang, oh. Uy, umakat sa kaliwa ito, naka-orange. Silaw na silaw ako, ha.
Si Bong Mali ba to? O, si Bong Mali, andito ha. Yeah. Pagbalik, rematihan. Okay. Okay, so ito na. Last 600 meters to the finish line. Kanya-kanyang pwesto na to mga idolo. Kanya-kanyang pwesto na. Ay na po, pwesto na sa harapan yung ating mga sprinter. Ito na mga idolo. Diyos ko po kayo, nakakapangilabot na rematihan ang mangyayari dito. Napakadami nitong ating mga riders. Diyos ko po, ito na tayo. Last 500 meters to the finish line. Huwag na kayong kukunap. Huwag na kayong pipikit. Huminga na kayong malalim. Sigurado! Nagbabaga! Nagliliyab! Nag-aabay na rin matano! Mga si Benedict Viernes! Sinundan kagad ni Gambala! Ito na mga idolo! Ayan na! Ay! Semplangan ko na! Diyos ko po kayo, ito na mga idolo, nasa harapan! Si Benedict Viernes! Ayan na, Benedict Viernes! Ay, James Mendoza! Ay, James Mendoza!